Hello mga tol, magandang gabi sa atin lahat. Kasi gabi na ngayon, kaya magandang gabi. Mga tol, ang oras na ngayon is 10:29. Ganitong oras na mga tol, pero medyo malalim na yung gabi mga tol. Pero matutulog na lang tayo mga tol na wala tayong kain. Di kasi ako nakabili ng pang-ulam kaninang umaga or kaninang parang kagat ng dilim kasi maraming bumibili sa tindahan. Kaya di ko namalayan na tumatakbo na pala yung oras na hindi ko namamalayan. Pagtingin ko sa relo, gutom na pala ako. Tapos pagtingin ko sa relo, anong oras na? Nasa lagpas alas 8 na pala. Iniisip ko na paglagpas alas 8 na kasi, wala nang bukas, sarado na yung mga ano doon sa palengke. Yung mga tindahan doon ng mga kakanin, mga gulay, o yung mga lutong pagkain. Meron namang mga ulam dito na pwede nating utangin or pwede nating lutuin. Kaso nakakasawa na. <laughs> Nakakasawa na mga tol. May binili nga ako dyan na itlog, isang tray. Kalahating tray na yung na gamit ko. Kaso mga tol, halos araw-araw na lang na itlog, sardinas, yung mga dilata. Minsan mga tol, nakakasawa din. Kaya minsan pag araw dito, bumibili din ako ng mga ready-made na pagkain, yung ready-made na ulam, yung ulam sa karinderya, yung mga pang-umaga, pang-almusal na ulam, at saka yung mga pangtanghalian. Bumibili ako dyan. Kaso ngayon mga tol, talagang nabisi ako, di ko napansin yung oras, madilim na. Lalo na't maraming bumibili yung mga palabasan. Labasan na pala ng EI, sunod-sunod na silang bumili. Anong araw ngayon? Martes. Kadalasan mga tol, Lunes at saka Martes, bilihan yan dito ng mga EI. Kahapon kasi sa Lunes walang bilihan. Siguro di na-release yung allowance nila. Ngayon, nagsibilihan yung mga AI. Nagagtag nga yung mga ano dyan mga tol. Parang ano ako. Dumami yung mga buo dyan. Wala namang problema kasi marami naman tayo pambarya. Pero halos mga binibili yung mga pera ng mga bumibili dito. Kadalasan pag EI or mga iba na nagtatrabaho sa company, mga buo yung pera, 500 o 1,000. Kadalasan pera nila. Kaya minsan mga tol, nagiging busy tayo lalo na pag buo yung pera ng mga tao, lalo na pag awasan na ng trabaho. Sunod-sunod na silang bumibili, lalo na marami sila. Minsan nga din nakapila sila sa labas eh. Minsan yung iba din naaawa din ako kasi gusto nilang bumili, hindi pa sila makabili dahil may ini-entertain pa akong customer na iba. Tapos din naman sila nagtatanong kung anong bibilhin. Nung nagtanong na sila kung anong bibilhin nila, eh kaso sa kasamaang palad, wala dito yung mga bibilhin nila.
So no choice sila kasi ako yung pinakamatagal dito na magsara. Doon sa kabilang tindahan, maaga nagsasara, alas 6, alas 7. Lalo na doon. Doon din kasi maaga din silang nagsasara. Minsan umabot sila ng alas 9 pero pinakalit na yan. Pero sa ngayon, mabilis, madalas na maaga sila nagsasara ng tindahan. Kasi naman ako mga tol, matagal ako nagsasara ng tindahan. Minsan inaabot ako ng alas 10. Nakabase ako sa tao na bumibili. Nakabase ako sa paligid. Kung tahimik na, wala na mga bumibili, saka ako nagsasara ng maaga, mga alas 9, ganyan. Pero pag marami pang mga bumibili mga tol, napapansin ko, pinag-aaralan ko kasi yung paligid. Pag marami pang mga bumibili, pasunod-sunod pa. Depende sa interval, may bibili ngayon, isang minuto. Pero pag umabot na ng 20 minutes na wala nang bibili, pag alas 9 na, tapos 20 minutes na, o 30 minutes na wala nang bibili sa tindahan, saka na ako nagsasara. Naawa din kasi ako sa tindahan mga tol na walang binta kapag umaga. Sa gabi lang ang mabilis na bintahan dito. Pero pag masyado ding late na ako nagsasara, kawawa din ako kinabukasan kasi napapagod, napupuyat tayo sa gabi, tapos kapag kinaumagahan, nagde-deliver din tayo ng tubig. Siyempre, nagmamaneho tayo ng motor. Okay lang naman siguro kung dito lang sa tindahan, halimbawa Martes at saka Huwebes. Walang problema pag nagpupuyat ako sa Miyerkules at saka sa Lunes. Kasi sa kinabukasan, walang delivery. Delikado kasi pag nagda-drive ka tapos puyat. Isang dahilan din yan na isang dahilan sa mga disgrasya. Minsan ko nang naranasan yan nung nabangga ako ng ano, nabangga ako na nahagip ako ng L300 van kasi wala ako sa matinong isip, parang yung isip mo lutang. Kasi parang antok ka pa, napilitan ka lang gumising kasi antok ka pa, parang ganun. Yung hindi ka presence of mind, yung patawag, kung pagkatawagin sa English. Kaya nag-ano na ako mga tol, para inaagapan ko na yung ganun mga sistema na klase ng ano, sistema ng ano, dapat matulog ng maaga or makapagpahinga. Buti nga dito mga tol, kapag tanghali, kapag may kasama ako dyan, nakakapag-relax ako. Kasi siya na muna nagbabantay. Kapag gabi, sa ako na naman ang nagpapalit na magbabantay hanggang alas 10. Hanggang sa kailan ko gusto magsara. Kasi para kikita naman din yung tindahan na binabantayan natin. Sayang naman din kasi mga tol yung pwedeng kitain ng tindahan kung hindi natin sasamantalahin habang marami pang bumibili sa tindahan. Mga tol, medyo mahaba na ang ating video na ito kaya hanggang dito na lang mga tol. At saka yung cellphone ko din ay umaangal na. Nagpo-full storage na siya. Kaya mga tol, maraming salamat sa panonood ng ating video kahit na walang kwenta. <laughs> At least mga tol, sa mga business minded at saka masipag magtrabaho, mayroon na kayong tips. Tips ko lang sa inyo mga tol, kapag gabi, maraming bumibili kasi wala nang pasok yung tao. Sa umaga, konti lang ang bibili kasi papasok sila sa trabaho.
Mga tol, maraming salamat sa panonood ng video natin at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at i-hit nyo yung notification bell para updated kayo sa mga panibago nating upload na video. At huwag kalimutang mag-share at mag-comment sa baba para malaman natin kung mga sino yung mga nanood, kung nagustuhan nyo ba yung video natin o hindi.